Tuwing may birthday tayo, nag-wish tayo at kadalasan ang inihiling natin sa Diyos ay maging malusog, humaba ang ating buhay, at magkaroon pa ng maraming birthday. Mayroon lang akong isa napansin doon, yung maging malusog. Sa birthdayhan, hindi nawawala ang inuman. May inuman, may kantahan, may kainan, at mayroon, sige, sa inuman, andoon yung sigarilyo. Tapos, naghihiling tayo, nagwi-wish tayo ng good health sa ating katawan. Paano magiging good health ang ating katawan kung palagi tayong umiinom ng alak, palagi tayong naninigarilyo? Magiging good health ba ang ating kalusugan? Abay hindi. Kasi sinisira natin ang ating atay, sinisira natin ang ating baga sa paggamit ng sigarilyo o pag-inom ng alak. Kung ganoon man lang, lagi ka naninigarilyo, umiinom ka ng alak, huwag ka na mag-wish ng good health. Alam mo kung ang dapat mong i-wish? Ang dapat mong i-wish sa Diyos, tanggalin yan, bisyo mo, para maging good health ka. Di ba? Kasi kapag nag-wish tayo ng good health, panay naman tayo ganyan, panay tayo inom, panay tayo sigarilyo, hindi tayo magiging good health. Ito lang masasabi ko sa iyo mga kaniwang, magali, mabilis, ma, mas madaling magkasakit kaysa magpagaling. Kung magkasakit ka, wala kang pera. Kawawa tayo, di ba? So, dapat maging laman ng mindset natin na dapat para humaba ang ating buhay, alagaan natin yung kalusugan. Alagaan natin yung ating sarili. Hindi natin makikita sa ibang tao na tayo alagaan, kundi unang-una, tayo mismo ang mag-aalaga ng ating sarili. Kasi hindi tayo magiging good health kung tayo mismo sinisira natin ang ating katawan sa ating mga ginagawa. Sapagkat ang sakit ay nakukuha sa ating mga kinakain, nakukuha sa ating ginagawa sa araw-araw. Kung gusto natin maging good health, unang-una dapat iwasan natin yung mga ganung bagay. Iwasan natin ang bisyo. Iwasan natin yung hindi maganda sa, na ginagawa upang masira ang ating kalusugan. Ang dapat natin tayo mag-exercise, libangin ang ating sarili. Sinasabi nila sa iba na mahirap tigilan ang paninigarilyo. Sasabihin ko sa inyo, walang mahirap kapag ginusto mo. Di ba? Kapag may pangarap nga tayo, nagpupursige tayo para matupad yun. Ganon din po yan sa bisyo. Kapag gusto mong tigilan, walang mahirap kapag didesisyonan mo na ayaw ko nang gawin to. Titigil na ako sa ganito. Desisyonan mo. Ang susi dyan, ikaw at ang Diyos. Desisyonan mo ang sarili mo na itigil ang pagbibisyo mo para humaba pa ang buhay mo, para makapiling mo pa ang pamilya mo ng matagal. Higit sa lahat, magtiwala ka sa Diyos na siyang makakatulong sa atin upang baguhin ang ating buhay.